Gumaganda ang paligid.
Dahil nga sa mga nangyayari, nagkaroon ng lamat ang relasyon ni Jenna sa kanyang ama na dati ay talagang close na close sila. Nagulat ang kanyang ama dahil nga sa naglihim ito sa kanya. Di niya sukat akalain na sa ganong sitwasyon ay magkakaroon nga sila ng hidwaan. At nainis nga ang ama nga nitong si Jenna at sinabi niya, once a cheater, always a cheater. Kaya naman nasaktan ng husto itong si Jenna. Hindi niya sukat akalain na huhusgahan siya ng kanyang ama ng ganun-ganun na lamang. Nainis si Jenna at talaga namang gagawin niya ang lahat-lahat, lalong-lalo na at nararamdaman na nga niya na tila kumakampi ang kanyang ama dito sa kanyang ex-best friend na ito nga si Betsy. Tingin niya ay lalong magkakagulo ang kanyang pamilya. Hindi niya hahayaan na matuloy ang plano nga ni Betsy na pakakasalan nga ito. Kaya naman susubukan niya na kumbinsihin nga itong si uh, Betsy. Kinausap niya ng masinsinan itong si Betsy. Sinabi niya na kung talaga gusto niya na magkaayos silang dalawa bilang mga best friend, ay isa lang ang kanyang hiling ay ang lumayo siya dito sa kanyang ama. Subalit tahimik lamang si Betsy. Sa kanyang isipan, naglalaro at tumatakbo ang mga nangyayari noon. Kung nagawa umanong sirain nga nitong si Jenna ang kanyang mga pangarap at plano noon, hindi umano niya hahayaan na siya pa rin ang magwawagi at sisiguraduhin umano niya na sa larong yon ay siya ang mananalo at siya ang magiging reyna. Kaya ayun guys, pakabangan natin kung ano kayang magiging hakbang nitong si Betsy para lamang matuloy ang kanyang plano at para hindi masira ang kanilang relasyon dito nga kay Robert. Dahil naisip niya na ngayong nandito na nga itong si Jenna, tiyak na mahihirapan nga siya. Kaya naman gagawa siya ng isang teknik na talaga namang hindi malilimutan ng lahat. At ito na nga ang magiging simula kung bakit magkanda leche-leche na nga ang buhay nga nitong si Jenna dahil uh, siya ay magiging ganap na stepmother na nga niya.